Ito po ang lagay dito sa may Cebu Bridge, mga idol. Ayun, nagmistulang dagat na po ang Cebu River. Yung dating mga kabahayan, dating mga gulayan ay lampas tao na po ang baha. So lubog na po ang Sitio Gabit dito sa may Barangay Nuesa. At dito sa bandang ibaba ay ang Barangay Rizal at ang Sitio Karagsakan ng Roxas Isabela, mga idol. So kasalukuyan pa rin bumababa yung malakas na tubig mula sa bulubundukin ng Cordillera, particular dyan sa may Paracelis Mountain Province, mga idol. So mag-ingat-ingat po tayong lahat, mga idol.